Ah, bagoong daw. Oo. Sige, pag meron, pero yung longganisa ko, papag-grab ko na lang ha. Natatakot siya eh.
Tabako talaga, ang grabe.
Kuya, sa Pampanga meron din po nito.
Kalesa, ma'am.
Yes po. Taga Pampanga po ako.
Di ba sa Binondo, doon na lang yung may kalesa?
Meron din. Meron din po sa Pampanga, marami pa.
Ay, meron din.
Opo.
Pero konti na.
Opo, hindi na lang siguro ganun karami.
Ito, ang dami pala dito sa bahay.
Pero marami po dito.
Sabi ng Pilipinas.
Ayan. Kaya lang kasi doon, hindi na rin masyadong, mas gusto na rin sumasakay ng mga tawag dito, padyak, ganyan, jeep.
Oo. Pero doon, ma'am, mayroon din tourist spot. Wala.
Wala po. Pang ano lang talaga.
Pang walang, pang pahatid-hatid lang.
Mm, pagka ho yung gano'n na.
Konti na lang sa Binondo, di ba? Binondo.
Sa ano naman eh, tsaka sa Luneta na meron talaga na ano.
Ano, dito. Mayroon na naman.
Oo.
Ma'am, ito, sir. Plaza Burgos. Plaza Burgos, ma'am.
Ah, Plaza Burgos.
Ito, ma'am, Simba ng Vigan. Sa right side.
So, nga, meron kami, ay, hindi kami,
Dahil sa lindol nung nakaraang taon, ma'am, hindi pa ayos hanggang ngayon.
Ay, sabi
Saint Paul Metropolitan Cathedral.
ah, sen, kaso lang hindi pa na,
sixteen forty-one nagawa yan. Diyan binaril si former Congressman Flor Crisologo.
Talaga.
Habang nagsisimba po, binaril noong nineteen seventy-two, martial law nun po.
Ayan. So, nakakakuha kami ng information kay kuya.
hindi naman tayo makarating.
Oh, ayan.
Hindi tayo dun po.
So, ito yung Plaza Salcedo, ma'am. Kung gusto yung panoorin mamaya yung dancing fountain dito.
Ah,
Ma'am, seven thirty hanggang eight lang.
Yes, ayan. Sabi. So, at half hour lang.
So, anong, ano, opo.
Half hour lang siya.
Ma'am, thirty minutes lang.
eh, an anong oras kuya?
Oo. seven thirty to eight.
Ma'am, anong oras na?
So, ayan yung katedral.
Eh, mag-umpisa na.
Ano to? Nadali din.
Ma'am, yan po yung church. Dahil sa lindol nung nakaraang taon, taon, ma'am, hindi pa ayos.
Di ba pinunta natin, hindi tayo pinapapasok?
Kaya sira, sira pa rin.
Oo, so ano siya. Hindi pa nare-renovate.
Hindi pa, ma'am, hindi pa.
Ah, okay.
Inaayos na yan. Ma'am, yan po yung tira ng obispo, ma'am, hanggang ngayon.
Pero meron pa rin po nakatira dyan hanggang ngayon.
Meron, ma'am, obispo at saka mapare.
So, ito pala yun.
Dito sa kabila, mga mamadre. Dito.
Ah, so magkatabi lang sila.
Oh, magkatabi lang. Oh, maraming nakaabang na, ma'am, oh, mapanood na.
Ang dami ng tao.
Oo nga, oh, talagang mga ano na, naka-ready na sila.
Ilang, every, every thirty minutes.
So, kailangan pala kami din mamaya.
Oo, ma'am.
Mag-ready din kami para may mapupwestuhan.
So, tignan niyo yung oras niyo, ma'am, kung anong oras na.
So, seven thirty talaga. Oh, ang dami na nga, oh, ang dami nang nanonood.
Marami na, ma'am.
Nakas, ano, ready na para ano, makapanood ng dancing fountain.
Maganda talaga pala talaga.
Sa gabi.
Kailan na kami pumunta dito, hindi kami naman siya magabi.
Ah, hindi ka
Ako pangalawang
May Red Ribbon din.
Ayan.
Kompleto na talaga dito.
Sana
Kanina kasi umaga medyo nag-ikot na kami dito, galing na rin kami. Kaya lang kanina, hindi pa siya ano, wala pang mga ilaw. So sabi nga nila gabi lang daw masarap ano, gumala.
So ito ma'am, provincial capital, dyan ang governor. Sa kabila po, City Hall ang mayor.
Ay
So mayor, governor, magkapatid.
Sa Ah, Singson po
Singson.
Ah, oo, si ano,
ano?
Oo nga.
Ang capital ng Ilocos Sur, Vigan.
Simpson.
Oo.
Saan ho yung baluarte ni Simpson?
Ay dun pa.
Doon ma'am, uh, oh, yan po yung dancing fountain ma'am.
Ah, malayo pa.
Ah, ayan ganyan pala yung ano ng dancing fountain.
Napapapasok pa ho doon? Yung mga baluarte nila.
Ayan, oh. So 'yan, so iniikot talaga natin yung ano.
Papasok pa namin yung bahay ng tatay ko yung nasa Tagalog.
<chuckles>
Oo, hindi pa siya tinatanggap ng Malacanang mapasok doon.
Eh, dito? Dito?
Eto, so parte pa rin po ito ng
Dito, minsan naman yun.
Ilocos Norte.
Kapitolyo ano?
Opo ma'am.
Mga ano.
Norte naman yun, di ba?
Ma'am, ito yung matutumbok natin yan, ito yung National Museum. Kilala niyo, kilala niyo yung tatlong paring martyrs ma'am, yung Gomburza?
Hmm. Oo.
Gomez, Burgos, Zamora. Ma'am, si Burgos lang taga rito, itong bahay ni Burgos.
Yes. Ah, ito.
Oh, ma'am, dyan mismo pinanganak. Pinanganak nung February nine, eighteen thirty-seven. Ma'am, pag sa araw to, open for public, libre lang.
So pwede kang pumasok, pwede mo siyang gala ayan.
So, opo ma'am, nine to five.
Nine to
Cut off nila four thirty, ma'am.
Bo, si ano lang, si Gomez lang ang
three.
Si Burgos lang daw
Si Burgos lang, ma'am.
Ah, Burgos.
mother, yes, ayan na
Sa doon po, birthplace ni President L B J Quirino po. Doon sa kabila. Museum din po na ngayon. Pero dati yan, ma'am, kulungan. Kasi yung father ni President L B J Quirino, jail warden, gwardiya ng mga bilanggo. Nung dumalaw yung asawa yung jail warden, buntis na siya dyan, inabot ng anak.
Hmm, so
Kaya si President L P J Quirino sa jail, pinanganak niyan, ma'am.
Kaya
Pinanganak noong November sixteen, eighteen ninety.
So talagang makasaysayan na.
Opo.
Historical talaga ang ano.
Oo.
Ang lugar.
Ma'am, kung gusto niyong bumili ng kwan, ma'am, longganisa at saka bagnet, dalhin kayo sa gawaan.
Ay, dito ba yun?
Bili kayo, ma'am, dalhin, dalhin kayo doon. Malapit na dito, ma'am.
Mga ano
Kung bibili kayo, puntahan natin doon. Kung hindi kayo bibili, diretso na tayo mag-ikot.
Ano mother, magkano kaya ang ano dun?
Magkano po kilo?
Ma'am, one forty per dozen, longganisa.
Magkano?
one forty po?
Apo, saka one sixty yung mas mahaba.
Per
Bibili.
Hmm.
Mas malaki.
Kilo tayo.
Oh, bili daw tayo, bili.
Bili
Bili.
Yung aking
daw.
So ano, para naman maanuhan natin yung mga produkto
So, do-, doon tayo, ma'am.
ganda.
ng Vigan. So ayan.
Homemade ho yun longganisa, homemade.
Opo, ma'am.
Sa bahay. Magkano bigas dito, kuya?
Para may pa, para mayroon kayong pasalubong, ma'am, kung mayroon kayong pasalubungan.
Alin daw masarap na ano?
Yung pinakamasarap, doon tayo.
Oo, mga ka Yes.
Sarap, ano ba sarap?
Yun man din ang binibili ng mga katrabaho ko.
Chicharon.
Ah, kaya bilhin mo daw.
Asan daw masarap na chicharon, kuya?
<laughs> Ayun nga din, pupuntahan natin yun, bilihan ng bagnet.
Para pasalubong. Ah, sige.
Ah, magkano ang kilo bigas dito, kuya?
Bigas, ma'am.
Pinakamababa. Sa amin, fifty-five eh.
Yung pan, ma'am, fifty kilos. two thousand plus.
Ah, yung, yung twenty-five kilos.
Yung fifty
fifty kilos na, mother.
Ay, fifty kilos.
kilos na.
Ba, malaki yun.
Yeah.
Oo.
twenty-five kilos yung ano yun.
Basta kuya, aabot pa tayo sa paano ah, dancing fountain ah.
O, sige, ma'am.
<laughs>
Ay, doon na kayo magpa-drop, ma'am.
Mamaya.
O, sige.
Doon tayo babalik kasi naandun po mga kasama namin.
Sunod yata natin.
Ah, kasunod ba natin?
Ay, ayan o, may kasunod.
Kasunod na sila.
Masikip lang din ang daan, ano, one way lang siya, so hindi pwedeng magsalubong.
Oo, ma'am.
Medyo ano na.
Ano
Mga bahay-bahay na bali ito.
Sarap siguro kahit tinuro tayo dito.
Ano,
Talagang dito ang daan.
Opo, ma'am. Papasok at saka palabas. Dito yung daanan.
So, ibig sabihin pag lalabas tayo mamaya, babalik tayo dito.
Opo.
Ayan, may kasalubong. Ano kaya to?
Tabi nga, ma'am.
<laughs>
Hey!
Oh, marami din silang kabayo dito. Ah, meron din. Ah, dito.
Ah, so dito ba?
Bibili din sila ng
Ma'am, doon tayo sa bilihan.
Ayan yung longganisa.
Oh, yeah.
Ano?
Ay, mother.
Oh, asan ba? Asan ba? Irilin.
Ayun nata dun sa kabila.
Kaya nabili ng longganisa.
Wala.